Yan yung malupit na pormahan na uh, kitchen lavatory or lababo. <laughs> Ayan, no, kalain mong walang support sa ilalim. Tapos yan yung plywood. Kanina, kakabuhos lang yan kanina. Kakabuhos ko lang. Yan, no. See? So yung ginawa ko dito, ganyan, tingnan nyo lang guys, yan. Gumamit lang ako ng drill para ah, three fourths ito eh. Yan, three fourths yan lahat eh. Yung ating ano, plywood. Plywood lang yan. Yung ordinary lang. Yung idea talaga dito is para hindi ka na guma- uh, gagamit ng maraming kahoy. Yan, plywood, spare plywood. Sobrang tibay na yan. Dami kong nilagay ng mga yung uh, mga tie wire dyan sa ilalim. At uh, yung iba kinabit ko lang sa ano, sa mga bakal. Yan oh. Yan oh. So di na kailangan yung mga maraming kahoy, yung mga plywood. Yan lang. Yan lang oh. Tibay na. May ano ka na, may lavatory, may lababo ka na. So yung lababo ko dito is yung patungan lang, yung patong lang na lababo. Yan, yung dalawang paa. Hindi ko pa pinabot yan oh. Pero matibay na yan. Ito yung nagawa ko na. Kinonek ko lang. Diyan. Yan, at sobrang dali lang gawin. Actually, dami ko kasi mga ganito, yung mga plywood na mga cuttings, cuttings. So, yan lang yung ginamit ko. Yan. Tapos, dinugtong ko dyan. Yan, dugtong na naman. Yan na. So, naporma na talaga. So, bukas pwede na itong tanggalin. Yan, at mabilis gawin. Madaling gawin. Don't mind lang yung ano, yung tubo sa ilalim. Kasi, ignore na lang din namin yan. <laughs>
See ya!
So naka ano na din dito yung ano, dalawang ano, butas para sa ano, para sa sink at para sa tubig. fifty lang yan ah. fifty by fifty yung tiles na ilalagay ko.
Hindi na yung ano, hindi na yung sixty kasi outside kitchen lang naman ito. Pwede fifty na. Outside lang kasi siya. Nasa outside lang. Ganda kasi kitchen pag nasa labas, pag sa loob ng bahay. Mayroon pa nga dyan yung ginawa ko din dati. Ayan. So, just to give you ideas, an idea guys, guys. So, yan. Try nyo din pag nagpaplano kayong uh, gumawa na ganito. So, ito na yung ano, pinaka-idea na madali lang talaga. Thank you so much. Thank you so much.